Mahal na mahal mo ang mga alaga mong pusa, pero hindi ka fully aware kung gaano sila ka-special na hayop. Halimbawa, alam mo ba na ang mga pusa ay may extra organ na may kakayahan upang malasahan nila ang kanilang mga naaamoy? O kaya naman ay nakapag-develop na sila ng pagmiyaw na eksklusibo lamang para sa mga tao. Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang iba't ibang bagay na karamihan ng mga pet owners ay hindi pa ito nalalaman. Mga hindi pangkaraniwang bagay tungkol sa mga alagang pusa na higit pa sa nakikita ng ating mga mata. Kaya't upang mas lalo pa nating ma-appreciate kung gaano ka-espesyal ang ating mga alagang pusa, ay narito at ibabahagi ko sa inyo ang ilan sa mga nakakatuwang fun facts about sa kanila na pwede mo ding i-share sa iyong pamilya at mga kaibigan. Pero bago ang lahat ay baka naman pwedeng makahingi ng isang like at pakisubscribe na din sa ating channel para sa mas marami pang video tungkol sa mga alaga nating hayop at iba pang mga out of this world facts. Ang DNA ng common domestic house cat ay may kahalintulad sa DNA ng mga tigers. Ayon kay Laila Morgan Wild, isang cat behavior expert at founder ng Cat Wisdom 101, ang genome ng mga pusa ay 95.6% na kahalintulad ng mga tigers. Marami silang pagkakahalintulad na namana pa nila sa kanilang mga ancestors sa gubat 10.8 million years na ang nakakaraan. Ang mga pusa ay pinaniniwalaan na natatanging mamal na hindi nakakapanlasa ng matamis. Ang mga pusa ay walang kakayahang matukoy ang lasa ng matamis katulad nating mga tao o maging ng mga aso dahil ang mga pusa ay hindi nagtataglay ng importanteng taste receptor gene na nagbibigay daan sa utak upang ma-recognize ang lasa ng matamis. Ang mga pusa ay nearsighted, subalit ang kanilang peripheral vision at night vision ay mas mahusay kaysa sa mga tao. Ang paningin ng mga pusa ay mas klaro kung ito ay nasa malapit na distansya lamang. Ibig sabihin ay hindi sila nakakakita ng mga objects na sobrang layo ang distansya sa kanila. Ang kakayahang makakita ng malapit at klaro ay angkop para sa kanilang pag-hunt at panghuhuli ng kanilang mga prey. Nasubukan niyo na bang bilangin ang mga daliri ng alaga ninyong pusa? Alam niyo ba na ang mga pusa ay mayroong 18 daliri sa kanilang mga paa? Ang ating mga alagang pusa ay mayroong tig-limang daliri sa unahang paa at tig-apat na daliri naman sa kanilang mga paa sa likuran. Ang four toes ay halos karaniwan lamang sa animal kingdom. Ang five toes naman ay bihira lamang, pero dahil sa evolution ay naging advantage ito ng mga pusa.
Ang kanilang extra toe sa harapang bahagi ng kanilang mga paa ay tumutulong sa kanilang balance. Makikita mo silang kumakapit sa iba't ibang bagay at ginagamit nila ito para makakapit ng mas mahigpit at makatulong sa kanilang pag-akyat. Kadalasan ay naaaliw tayo sa abilidad ng mga pusa na dumadaan sa mga masisikip na lugar at napagkakasya nila ang kanilang mga sarili sa mga masisikip na bagay. May kinalaman dito ang kanilang collarbone. Ang mga collarbone ng mga pusa ay hindi kumukonekta sa iba pang buto ng kanilang katawan. Parang imposible pero totoo. Ang kanilang collarbone ay nakabaon lamang sa kanilang laman sa balikat na nakakapagbigay sa kanila ng abilidad upang maging flexible sa kanilang katawan at mapagkasya ang kanilang sarili sa anumang espasyo kung saan magkakasya ang kanilang ulo. Madalas nakikita natin ang mga pusa na mahilig sumiksik sa mga masisikip na espasyo at nagtataka tayo kung paano nila napagkakasya ang kanilang sarili sa mga masisikip na lugar. Ang mga pusa ay mayroong 230 bones habang ang mga tao naman ay mayroon lamang 206 na buto. Ginagamit ng mga pusa ang kanilang mga balbas o whiskers upang maramdaman nila ang mga bagay-bagay sa mundong ginagalawan nila at upang matukoy na rin kung saang maliit na espasyo sila maaaring magkasya. Ito ang dahilan kung bakit hindi mo dapat putulin ang kanilang mga whiskers o mga bigote. Napansin mo na ba ang mga pusa ay naglalakad na kapareho ng camels at giraffes? Kung papansinin maigi, ang sequence ng kanilang paglalakad ay magkakatulad. Pareho itong kanang paa muna at kasunod naman ang dalawang kaliwang paa. Kaya't kung titignan ay sabay nilang ginagalaw ang kalahati ng kanilang katawan ng pasulong. Ang mga camels at giraffes lamang ang mga natatanging hayop na ganito kung lumakad. Alam na alam mo ang personality ng alaga mong pusa. Alam mo din kung ano ang mga gusto at ayaw niya, tulad ng pagkain, paglalaro at affection. Pero matutukoy mo ba kung ang alaga mong pusa ay kanan o kaliwete? Halimbawa ay napansin mo ba kung anong paw o paa ang una niyang ginagamit tuwing aakyat siya o bababa ng hagdan? Nadiskubre sa isang pag-aaral noon na ang mga lalaking pusa ay mas prefer gamitin ang kanilang mga kaliwang paws tulad ng unang paghakbang at pag-abot ng mga objects. Samantalang ang mga babaeng pusa naman ay kanan ang paws na ginagamit. Ang mga pusa ay kadalasang natutulog ng average of 15 hours per day o kung minsan ay 20 hours sa loob ng 24 oras. Ibig sabihin nito ay 70% ng kanilang buhay ay iginugugol nila sa pagtulog. Majority ng oras ng pagtulog ng mga pusa ay sa araw dahil sila ay mas aktibo sa gabi. Ang mga tao at ang pusa ay meron ding pagkakapareho dahil ang tao at ang pusa ay may halos magkaparehong bahagi ng utak na kumokontrol sa mga emosyon.
Sa maniwala ka o hindi, ang utak ng mga pusa ay 90% na may pagkakahalintulad sa utak nating mga tao. Ang utak ng pusa at tao ay parehong naglalaman ng cerebral cortices na may magkatulad na lobe. Ang utak na ito ay bumubuo ng humigit kumulang 0.9% ng body mass ng isang pusa kumpara sa humigit kumulang 2% ng isang average na tao at humigit kumulang na 1.2% naman sa isang karaniwang aso. Sa tuwing hawak mo o katabi mo ang alaga mong pusa ay maririnig mo ang kanyang pag-purr. Ayon sa isang research, ang pag-purr ng mga pusa ay may kakayahan para sa kanilang self-heal. Ang pag-purr ng mga pusa ay hindi lamang nangangahulugan na masaya siya kapag kasama ka. Ang purring ay nakakatulong din sa mga pusa na makayanan ang sakit at stress, at ang pag-vibrate na sound ay maaaring makatulong sa paggaling ng mga injured nilang buto. Ang mga pusa ay may sense of smell na 14 times na mas malakas kaysa sa mga tao. Ang pang-amoy ng mga pusa ang pangunahing paraan nila para ma-identify ang mga tao at bagay sa kanilang kapaligiran. Meron silang 200 million odor sensor sa kanilang ilong at ang mga tao ay meron lamang 5 million odor sensor. Kapag meron kang alagang pusa, alam mo na minsan ay maaari din silang maging madaldal. Pero alam mo ba na ang mga pusa ay may kakayahang magpahayag ng mahigit 100 different vocalizations? Mula sa mga kuting hanggang sa pagmiyaw ng mga adult na pusa ay mayroon silang malawak na range of vocalizations. Ang mga kuting ay karaniwang nagmimiyaw para sa gatas ng kanilang ina, subalit ang mga adult cats naman ay nagmimiyaw dahil sa presence ng kanilang owner. Nangangahulugan ito na ang mga pusa ay nakikita nila ang kanilang owner bilang cat parents. Naramdaman mo na ba na parang kinakausap ka ng iyong alagang pusa? Maaari ding makilala ng pusa ang boses ng kanilang owner. Ang mga pusa ay highly sensitive sa mga vibrations at sinasabing kaya nilang madetect ang pagyanig ng lindol 10 hanggang 15 minuto bago pa malaman ng mga tao. Sinasabing iba't ibang pag-uugali ang ipinapakita ng mga pusa bago lumindol, katulad ng pag-ungol at labis na pagmiyaw, pagiging balisa, natatakot at nalilito. Ang ilang mga pusa ay tumatakbo palayo na parang naghahanap ng ligtas na lugar na mapagtataguan. Kayo, ano ang mga kakaibang bagay na napansin ninyo sa mga alaga niyong pusa? Comment down below. Hanggang sa susunod, paalam!